Hello po mga kalingap, samahan niyo nga po ako at balikan natin at kiligin sa unang pagkikita ni Roel at ni Reychelle. At sana wag niyo pong kalimutan mag-iwan ng like. Salamat nga po sa inyo sa pagsuporta sa Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kuya Val at kay Kuya Rab.
Bigay po ito ni Ma'am Julian Moore.
Ba't parang namumula ka, Roel?
Hindi naman.
<laughs> Hindi na, hindi na.
Wala po.
Pakilala ka muna.
Nice to meet you. Kilala mo ako?
Mama, ano sana?
Ano pangalan ko?
Kuya Roel.
Ayun.
Ay, kilala, kilala. Roel na lang daw, Roel.
Roel lang.
Kapatid yan.
Kumusta ka?
Okay lang po.
Ayun. Ayun. Oh. So ito ay galing kay Ma'am Julian.
Ayan.
Julian Moore.
Sama ko pinsan ko. Pakilala ka, Roel, sa kanila.
Shout out. Kapatid niya.
Mga kapatid silang lahat.
Shout out si Hazel.
Hazel.
So, ito.
Parang
Ian.
Oo. Roel, ayon sa anong masabi mo kay Reychelle?
Ayun.
O ba't parang di ka nakatumingin kay Reychelle?
Isa. Hindi naman. Oo nga, no.
Di ka nakatingin na kayo po kay.
So, nag-i-intro pala ako.
Ah, <laughs>
<laughs> Isa ito sa sinusubaybayan ko sa vlog. Kasi nakaka-inspire yung ano nila story.
Okay.
Oo. Sa kabila ng pagkawala ng kanilang ina, andyan pa rin yung pagsisikap nila sa pag-aaral sa dito sa bahay nila, no?
Mm. Oo.
Kasi napakalinis and grabe.
Maliban doon, ano pa yung napansin mo sa kanya?
Yung makeover niya. Ganda niya.
Ganda?
Ang ganda niya.
<laughs> Totoo.
<laughs>
Di ba pati kayo nagandahan din?
Ah.
Oo nga.
Salamat po.
<laughs> Sige, tara.
Mm. Ibig sabihin, maganda na siya pag may makeup o...
Kahit wala.
Ay, grabe.
Totoo.
<laughs>
Totoo.
Anong message mo, ano, insan, Roel, kay Reychelle?
Kay Reychelle, ano lang.
Lapit ka. Yeah.
<laughs> Message ko,
Message.
Ay,
Ay, parang, oh, sige.
tatanungin ko muna siya. Wala kayong ano ngayon, walang klase.
Wala.
Wala. Pero tapos na yung ano niya, exam.
Eh, parang lakas ng ano, naririnig ko yung tibok ni, ano,
Aba. Tapos na yung exam?
bro, hanggang dito.
kinakabahan.
Hanggang dito. Nandito, bro.
Kinakabahan.
Akala ko hindi pa tapos yung exam nila.
Oh.
Tapos na pala.
Tapos na.
Ah, tapos na pala.
Sem break na sila ngayon.
Akala ko hindi para ako naman yung sagutin mo. Hindi totoo.
Bro, di ko na-expect.
Ay!
Di ko na-expect.
Hindi. Ay, yung message ko sa kanya.
Ah, message, message.
Sige, sige, move on tayo. Ano lang, anong grade ka na nga?
Grade 11.
Grade 11 and gusto mo maging engineer.
Ka dyan.
Ayan, nakasubscribe na ako sa channel, ha.
Naku mo.
<laughs> Message ko lang po sa iyo, ano lang.
<laughs>
Pagbutihin yung pag-aaral, no? Tapos yung...
Parang kinakabahan si Roel, bro.
Oo nga.
Roel, relax ka lang, Roel.
Ah.
Extra mo nga, extra mo.
Nakikita ko sa iyo mga mata, bro. Kinakabahan ka.
Bro.
Ang message ko ay ite-text ko na lang.
Nasa van pa lang, pinagpapawisan na siya. Naka-aircon ng van, pinagpapawisan.
Ganun ba? Dapat ganun dapat, bro. Ang message ko sa'yo, ite-chat ko na lang.
Oh, parang kasi malata.
Ay, kaya nga.
Ano sabi mo, bro? I-chat mo na lang kamo, tapos kunin mo yung messenger niya.
Para may kontak ka na agad.
<laughs> Ay, di ba ano naman? Rachel yung ano mo, Facebook.
Rachel po.
Rachel. Alam ko na yung ano niya.
Alam mo na pala.
Alam ko na.
Grabe, parang kakaiba ngayon si ano?
Bro, nag-cam naman din eh.
Kakaiba ngayon si Roel bro, na parang ibang Roel ito. Ikaw, Rachel, ano naman yung masasabi mo kay Roel? <laughs> Ba't kailangan kong may sabihin? Parang sabi. Hindi, ano lang masasabi mo sa kanya? Kasi isa rin siyang charity vlogger kagaya ko na sumusunod sa yapak ni Kuya Bal.
Na ito ay.
Ay, di nakakatingin.
Hindi ko po alam kung ano.
Tumingin ka sa kanya.
Nakatingin si tatay. <laughs> Salita mo.
Sa isang sulyap mo ay nabiyag ako para bang himala. Sa isang sulyap mo. Iba yan. Iba yan.
Oh, napaibig ako.
Paibig. Uy, may singer eh. Okay. Diyan ka lang nga, sound effect ka, sound effect ka, sound effect.
Background music.
Baka music ka, okay? O, ano man sabi mo?
Ano po,
Background music.
<laughs>
Background music, bro.
Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako?
Sige lang, tuloy lang. May background music tayo.
Bakit kapag lumalapit ka, nakabog ako sa'yo?
ano po, nang ipagpatuloy niyo lang po yung pagiging mabuti niyo po, tsaka po pagtulong po sa kapwa, tsaka ano po, nang sana po marami pa po kayong matulungan, tsaka
Bakit kapag nandito ka, problema ko'y nabubura? Ikaw ang tanging pag-asa at ang tanging ligaya.
salamat po sa inyo kasi kayo po yung naging
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako.
Nawawala sa'yo! Tama ka na! Tama ka na! Nawawala sa'yo!
Parang hindi na seryoso.
Nawawala sa'yo si Rachel eh.
Ha?
Habang nagsasalita si Rachel, si Roel ang nagkakanta.
Sige, sige. Hindi.
<laughs>
Mama.
Bihirang background music natin to. So yun, message niya. Napakaganda ng mensahe niya.
Oo. Ano ba? Mensahe ko lang din sa inyo, no? Na sa inyong kapatid mo.
Background music dali! At nawawala. Iba naman, iba naman, iba naman. Iba naman.
Mula nang makilala ka, aking wakas, di ako
Sino ba yan si E?
Tapos, ano po yan, ibig sabihin po nito, engineer.
mapalagay sa kakaisip ko sa'yo.
Ah, engineer, okay. So, pagpatuloy mo lang yung pag-aaral, pag-study mo, no?
Maging sa pagtulog, naaalala ka.
Para alam ko na ano, malayo pa yung mararating mo, makakamit mo yung pagiging engineer.
Pagkat ang nais ko sana, kapiling ka sa tuwina.
So, masaya ba kayo na natulungan kayo ng Team Kalingap?
Ano bang nakita?
Po, sobrang saya po.
Oo.
Puso kong ito sa'yo.
Abot.
Kapag ika'y nakita, anong nangyari ako sinta?
Abot langit talaga, no? Lalo na pag mapatayuan kayo ng bahay. At least paano, panatag man yung loob niyo araw-araw. No?
Bakit labis kitang mahal?
Ikaw yung panganay, di ba? Yung kapatid.
Ganda mo'y di ko
So, okay naman yung mga kapatid mo.
Okay lang.
Ikaw yung nagsisilbing ina din nila.
malimutan. Bakit labis
Opo.
Kasi kung wala si papa nyo, ikaw yung gumagawa ng trabaho, ganyan halos.
kitang mahal? Sumpaman, iniibig kita.